Ako dahil si Roger, no?
<laughs> Ako si Madam.
Ag si Madam. Madam.
Ako ang madam ng lahat dito.
Oy.
My name is Lolita. Oo. Just call me Tita Lolit na lang.
Brad, Okay man ni Brad.
Pre. Isus, dasig kwarta ni pre. Kag isa pa, pre, hindi na kinahanglan balason tadi. Dugay-dugaya, kuha na nimo payroll na dayon. Sige na bala.
Brad, pag first time gina ako ni Brad ba? Pero
Ay, sus, pre. Tipili ka lang imo si Madam imo si Kwan. Si George.
Brad, pwede na ma-istorya. Ah, Madam, Madam and George.
To, ano man na inyo to? Basi kung magkuan ha, basi magdugay ka mo kay kadamo pa ako sang appointment.
Brad, wow kay itsura si Madam.
Kay kung hindi ka mo to, kay kung hindi ka mo to, mangita ko ya sang iban. Pre.